Ngayong episode po, dumayo po tayo ngayon dito sa lugar ito.
Ah, Norzagaray po, ah, Barangay Gulod, Tigbe, Norzagaray, Bulacan.
<laughs> Siya po ay nineteen years old pa lang, nagsimulang mag-alaga ng baboy at nagsimula lang sa ilan?
Ah, dalawang fatteners po.
Dalawang fatteners, at yan naman ay lumago after how many years na kayo ngayon nag-aalaga?
Ah, mag fourteen years na po na nag-aalaga.
fourteen years. Yan po, very inspiring episode po dahil matututunan natin kung paano magsimula at syempre magsimula na kayo ng tama dahil isi-share ni Ma'am Geleen ang kanyang mga bagito mistakes noon na it cost her her time, of course yung kanyang resources, capital na nadagdagan ang kanilang gastos dahil sa mga bagito mistakes. Siya po ay nakapagsaliksik, nakapag-aral na rin sa larangan ng pag-aalaga ng baboy, nakapagpatayo ng sariling bahay, at syempre nabili na rin ang four hundred square meters na kanyang piggery ngayon dito.
Opo.
Sinong mag-aakala na ang isang nineteen years old ay nakapagpaunlad ng kanyang sarili at siya po ay patuloy na lumalago ang negosyo dito po sa Agree sa Agri. Don't forget to like and subscribe.
Ako po si Geleen, nandito po tayo sa aming piggery farm sa Barangay Gulod, Norzagaray, Bulacan. Nag-start po kaming mag-business ng piggery po as hog raiser. Uh, nineteen years old po ako sa may Santa Maria, Bulacan. Dati po, nangungupahan lang po kami. Ngayon po, unti-unti, nakapagpagawa po kami kahit papano. Nag-start po kami ng alaga noon, na dalawang fatteners. Tapos nadagdagan po, naging lima, anim, ganon. Tapos naging ten. Sunod-sunod na po hanggang sa naging thirty heads, paulit-ulit po. Dati po, bumibili lang po kami ng mga biik sa mga uh, backyard na hog raisers. And then, nabibili lang po namin yon sa halagang one thousand two hundred pesos. Nung nagfa-fattening na po kami, medyo nag-upgrade-upgrade na po, natututo na po kaming magkaroon ng uh, idea sa mga lahi ng baboy. Uh, mimili na rin po kami ng bibilan, nagkakaroon po kami ng uh, landrace or large white, kung tawagin nila. Then sa mga terminal boars po, pang fattening, nagkakaroon na rin kami ng idea uh, sa mga Duroc, mga Duroc Pietrain. Ayan. Sa pag-aalaga po ng baboy, dapat maalam po tayo sa mga lahi.
Ngayon po, kung ang target nyo po ay magparami ng inahin, piglet production po ang inyong papasukin, ang kunin nyo pong lahi ay yung sa landrace and large white po na inahin. Pag sa patabain naman po na baboy, sa mga fattening, ang kunin nyo pong lahi yung sa mga terminal boars kung tawagin. Diyan po papasok yung mga Duroc, white Pietrain, yan po, Pietrain Duroc. Pag lechonin naman po, uh, if ever gusto nyo po ng lechon business, syempre po, dun po tayo sa uh, native, pwede rin naman po. Kasi sa ngayon po, yung mga white po na baboy, eh medyo mahal nga po ang puhunan. Dapat po kumpleto po tayo ng bakuna sa mga alaga nating baboy at hindi lang po sa mga inahin, pati po sa mga kukunin nating biik dahil yun lang po talaga yung panlaban nila sa mga sakit. Kung halimbawa po magkaroon man sila ng sakit, eh nakaka-recover po kahit po gamutin natin. Kung hindi po sila mababakunahan, uh, ano po sila, prone po sila sa, lalo unang-una po yung uh, pneumonia, yan po. Para dyan po yung mycoplasma vaccine na sinasabi nila. Uh, kung hindi po natin sila babakunahan ng sa pneumonia, yun po yung uh, tumataas po yung mortality ng mga alaga po nating baboy. Kasi yan po ang number one na nakakahawa. At saka po sa hog cholera naman, yun po yung uh, pinagkakamalan nila ngayon na A S F, yung kumakalat po. Kaya number one po talaga na dapat mabakunahan natin din ng hog cholera vaccine. Diyan po kasi lumalabas yung pag nagkaroon po ng hog cholera, yung mga nagtatai po yung baboy, bigla na lang po silang namumula yung mga balat nila, tapos nanghihina. So ayun po, dapat po talaga bakunahan po natin. Naranasan po namin talaga yung mga biik po namin eh namamatay nung hindi ko, wala pa po kaming idea. Ako po mismo na may-ari, dahil may partner din po ako, naghuhukay po kami. Kami po mismo naghuhukay, nagbabaon sa hindi po namin paniniwala sa pagbabakuna. Talaga pong naubos din. Halos yung puhunan po namin eh doon lang naubos. Kumbaga wala pong balik sa amin. Kaya ang isip po namin talaga ngayon, sobrang blessed din po ako na nabigyan ako ng uh, pagkakataon mapag-aral, na mapag-aralan yung about po sa piggery. Kaya yun po, simula po noon talaga nagbakuna na po kami.
Sa program naman po sa piglets, pag sa feeding naman, dapat po uh, make sure lang na five days old pa lang po sila. Unti-unti na po silang natututong kumain habang dumidede para yung kanila pong digestive system, eh, masanay po na nagigiling na po ng pagkain. Kumbaga hindi po sila mabigla pag inawat, uh, hindi po sila magkakasakit. Kasi yun din po yung number one na Uh, cause ng pagtatae, yung bigla pong inaawat tapos mapapakainin na lang po sila. Hindi po ganun. Dapat five days old pa lang po, habang dumidede pa lang po yung ating mga biik, mga alagang uh, piglets, dapat po natututo na po silang kumain. Ngayon po, ang pakain po namin sa kanila ay yung product po ng Hoover Feeds. Ang gamit po namin sa kanila yung pre-starter. May booster din po sila. Kumbaga, yung booster po, yun po yung nagte-training muna na pagpapakain po sa kanila sa ating mga biik. Para po sa susunod na stage, yun naman po yung sa pre-starter.
At, uh, ano po itong uh, alaga mo dito?
Ito po, uh, Hoover Feeds po. Ayan, hindi, hindi rin po makapaghintay pag ano. Ito po ngayon yung aming uh, Hoover Hog Pre-Starter. Nakita niyo naman po, pag pinakain po talagang gustong-gusto po ng mga biik. Basta naamoy po nila, pag ginalaw po yung Hoover Feeds, talagang automatic po ay nag-iingay na po talaga. Opo, nagwawala po talaga.
Ma'am, ano pa yung importante sa pagpapakain ninyo na dapat uh, consistent?
Kailangan po tinitimbang. Yun po, dapat mahalaga po yun.
Mm.
Bawal, bawal po sila ma-overfeeding kasi uh, nagkakaroon po sila ng ano eh, kumbaga, uh, pag na-overfeed po natin sila, nagtatai po sila, lalo sa mga biik.
Mm. Mm.
So, kailangan po talaga, number one po, yung nagtitimbang po tayo.
Ayan. So, pag nasobrahan, maaaring uh, magtae sila. Pag nagsimula sila na magkaroon ng pagtatae, manghihina na yung resistensya nila.
Opo. Opo, doon na po papasok yung mga kung ano-anong virus po ng baboy.
At napansin ko rin kanina may pamist ka.
Opo, para po kasi pag kumakain po yung ating mga inahin, pati sa fatteners, usually po uh, nagiinit po yung katawan nila, lalo pag tanghali.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Kailangan po talaga uh, nagbabasa po tayo. Sa malalaking farm naman din po, uh, yun din po yung ginagawa nila.
Mm.
Sabay po yun sa pagpapakain.
Mm.
Minsan nga po meron pa silang kung tawagin shower.
Shower talaga.
Binubuksan po yun talaga habang kumakain sila.
Mm. What time of the day po kayo kailangan magpa-mist?
Ah, uh, yun po, uh, every noon, tanghali po.
Yung ganito ang tirik ang araw, ano?
Opo. Tsaka pag summertime po, minsan uh, tatlong beses po kami nagpapaligo eh.
Mm.
Lalo pag kasagsagan na po ng yan, yung summer.
Mm.
Uh, isa pong ten A M, then uh, twelve, tapos yung kasagsagan po na sobrang init, alas tres, three to four, yan po.
Mm-hmm. Mga, mm, I see. Yan. So, importante para hindi sila ma-heat stroke.
Opo. Kailangan din po natin na minomonitor po natin kada pakain po natin sa inahin, sa fattener man yan, sa biik, sa barako.
Mm. Mm.
Dapat po, uh, minomonitor po natin, hindi po basta buhos lang ng pagkain.
Mm. Ayan. So, sa oras naman ng pagpapakain, meron ba kayong routine na sinusunod o nagbabago yan, uh, depende dun sa uh, schedule ng mga farms?
Ah, kailangan po maintain po natin kung three times a day po tayo nagpapakain, kung two times a day naman po, nasanay sila na ten A M, kung nasanay po sila ng four P M, dapat po maintain po natin doon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi lalo na po sa fatteners, mahalaga po yun na exact on time dahil pag lumalagpas po tayo ng pagpapakain, ah, nababawasan po yung timbang nila, yung cause po ng stress nila, nababawasan po ng timbang, ah, nababawasan po sila three kilos.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, malaking bagay yun.
Opo.
Mm.
Kaya kailangan po pag nagpakain po tayo laging on time.
Yan.
Iwasan po natin yung, ah, iba-iba, iba-ibang time.
Yan. Iba-ibang routine, no?
Opo.
Dito sa farm ninyo, ilang beses kayo nagpapakain?
Dito po sa amin, three times po kami nagpapakain.
Ano oras yung routine nyo?
Nasanay na po sila. Ah, six A M, and then twelve, tapos, ah, four or five yan.
Mm-hmm. Ng hapon.
four to five ng hapon.
So from five A M hanggang uh, five ng hapon hanggang kinabukasan na, uh, mahaba-haba din yung ano.
six A M na po ulit. Opo. Sa ngayon po, ah, talagang hands-on po.
Mm.
Ah, mas gustuhin, mas gugustuhin na po namin na mag hands-on dahil nga iniiwasan po natin yung kung sino-sino yung pumapasok po sa loob ng kulungan.
Mm.
Dahil nga nandiyan pa rin po ang A S F, ang virus po, hindi po natin nakikita.
Mm.
Kaya konting ingat din po at disinfectant, number one din po yan.
Tama. Ayan. At saka parang napansin ko, nangingilala din sila.
Opo.
Nai-stress kasi bago lang yung amoy ko, bago itsura.
Na ano po sila, kumbaga lalo sa biik, na, natatakot, nagugulat, ganun po.
Natatakot. Mm. Mga inahin naman, hindi sila na-stress pag may bisitang iba.
Hindi naman po. Opo. Ah, ano naman, sanay sila. Ang alam po nila, pakakainin sila, kaya nag-iingay din.
Mm.
Yun po ang ano. Once na lumapit, alam nila bibigyan silang pagkain.
Yung uh, paglilinis, anong schedule ng paglilinis ng inyong farm?
Ah, pag nag, ah, ano po kami, naglilinis, after po talaga magpakain.
Mm.
Kada after magpakain, naglilinis po kami para yung kainan po nila, pagkakain po sila ng alas dose at ng susunod na pagpapakain, time ng pagpapakain, make sure po talaga na malinis.
Mm. Malinis. So lumalabas parang kung three times a day kayo nagpapakain, three times a day kayo naglilinis.
Opo, ganun din po. Para maiwasan po natin yung, ah, nilalanggam po yung ano, tapos yung mga bulate. Kasi nilalapitan din po yan ng ano eh, ng mga Uh, hindi natin nakikita, baka namumuo na yung amag, yung sa kainan nila.
Mm. Mm.
Kaya dapat po, nililinis po talaga yung mga kainan.
Mm. Nililinis.
Uh, ang gusto po kasi ng baboy, eh, malinis din po sila sa kulungan nila. Hindi po porket sinabi na baboy, <laughs> eh, madumi po. Ayaw din po nila ng madumi yung kainan nila. Parang sa tao rin po yan. <laughs> Totoo po yun. <laughs> Pagpapakain po ng breeder.
Ayun, so kasama natin si Sir.
Sunny Policarpio, agent po ako ng Hoover Feeds dito sa Bulacan.
Yeah. Ayan, so iisa-isahin po natin sa usaping pag-aalaga ng baboy. Pagdating po sa feeding program sa mga biik, ano po yung inyong uh, uh, ma-offer sa ating mga magbababoy? <laughs>
Sa biik po, ang mai-offer po namin na feeds, yun po aming Farm Blend Pre-Starter Pellet.
Mm.
Yun po yung nire-recommenda namin sa mag-aalaga.
Yeah. Mm.
Dahil ito po eh malakas magpabulas ng biik, hindi po siya nagtatae, malakas po siyang lumaki, at healthy po yung mga biik.
Mm. Mm. Ayan. So, ano-ano po ba yung mga nutrient niyan? Kasi nabanggit ni Ma'am kanina, ni Ma'am Geleen, no? Pag naamoy daw ng mga biik, unang amoy pa lang ng five days old, talagang napapahabhab na sila.
Yung feeds po kasi namin pre-starter farm blend, uh, nilalagyan po namin yan ng flavoring, tsaka po yung mga materials na ginagamit namin dyan, yung mga primera klase.
Mm. Mm. Mm.
Kaya po mas attracted po siya sa mga biik.
Mm.
Mabango po siya at palatable po siya. Pag nakain po nila yung pre-starter namin, mas ganado po silang kumain, mas mabilis po yung paglaki nila, mm.
Mm.
naiiwasan po yung pagtatay, scouring, para po dire-diretso po yung pundasyon ng biik patungo sa paglaki.
Mm. Mm.
Talaga pong pag sa Hoover Feeds po yung gamit namin, na-experience nga po namin, na-encounter namin sa mga alaga naming biik. Iba po yung laki nila, talagang mas mabilis po sila bumigat. Kumbaga nagiging bilugan po sila. Ang piglets po, dumidede po sila almost one month. So sa one month po na yon, sa five days old, dapat habang dumidede sila, kumakain na rin po. So, para pag inawat po namin sila ng thirty days, ayun po, doon na po papasok si pre-starter. Ihahalo lang po namin si booster, then si pre-starter para hindi din po mabigla, kumbaga yung transition ng pag-change ng feeding program po nila. Next po nila doon sa pre-starter, pag nasanay na po sila sa pre-starter, doon na po papasok ang uh, starter stage na po sila, kumbaga lechonin.
So, isa-isahin natin, sir, yung una, pag biik, ano yung pinapakain?
Uh, yung Farm Blend pre-starter pellet,
Tapos susunod, after thirty days naman.
Farm Blend starter pellet.
And then, susunod na doon is finisher na.
Grower, grower muna, grower muna.
Grower, grower muna. Okay.
Uh, mga four months old, star finisher na siya.
Talagang gustong-gusto po nila.
Ito, ilang weeks or days ito, ma'am?
Two weeks, two weeks old po.
Two weeks old.
Opo. So ngayon po, ito po, papakainin po natin yung aming uh, fatteners ng hog grower ng Hoover.
Eh, ito dito.
Apo. Ito rin po yun sila. Ayan po.
So, kanina nakita ko halos mabaliw na ang inyong mga alaga dito pag naamoy yung Hoover Feeds.
Opo. Opo.
Ayan, ma'am, bakit ganun ang reaction nila?
Sarap na sarap po sila sa, uh, siguro sa pagtimpla po o pagmix ng mga ingredients nila sa Hoover Feeds.
Mm. Mm. Una kong tinanong sa Hoover Feeds is yung bakit ang bango. Para ako, parang gusto kong kainin, amoy honey.
Opo. Opo nga, yun po yung gusto nila eh, nung mga biik at saka nung inahin, tsaka nung fatteners.
Yan. Baliw na baliw sila, nag-aaway, nagwa.
Nagkakagulo po, opo.
Yung isang biik, naka, nakaganon na doon sa pinaka-gate sa hawla.
Opo. Yun po kasi, oh, yun po kasi pag nabuksan na po yung ano, naamoy nila, lalo yung pre-starter sa mga biik, yun po yung talagang gustong-gusto nila na matikman.
Sumisigaw. Mm. Mm. Mm.
Sa kanila, si Hoover Feeds po, amoy pa lang ulam na.
<laughs> Yan. Nyo.
Tsaka napansin nyo rin po yung amoy nung sa dumi, hindi po ganun ka ano.
Mm. Yan. Uh, di na po kami nagmask dun sa loob at uh, hindi ganun kalakas yung amoy. Tapos meron ka nabanggit kanina, kailangan mabilis yung pagpapakain.
Opo, yun po kasi kailangan po para hindi po ma-stress yung mga inahin. Nung nag-start po kami mag-change ng uh, feeds, nagpalit po kami sa Hoover. Kumbaga sa kanila po kasi medyo, syempre as business owners, tinitignan po natin yung uh, budget, yung budget po natin sa pagpapakain. So si Hoover po, medyo nakatipid din po kami kasi mas mura, mas mura sa kanila. At saka uh, nakita namin yung timbang ng baboy, maganda po talaga. Minsan nga wala pa pong four months, nag-harvest na po kami, nagre-range po siya ng one hundred to one twenty kilos po. Lalo pag maganda po talaga yung progress po ng baboy, yung hindi po nagtae, simula po na biik sila, tapos dire-diretso na po. Halos kung tutuusin po sa Hoover Feeds, talagang nakita po namin na ang timbang ng baboy po maganda. Nagkakatay din po kasi kami. So nakita po namin sa karne ng baboy namin, eh talagang mapula po at manipis ang taba.
Ah, nakagraduate po ako ng computer science sa Our Lady of Fatima University. And then, nagtry din po mag-work. Ah, hindi naman din po pinalad. So, nag-decide po na ako na mag-business. Yun, dahil po sa business na piggery, ah, nakabili po ako ng mga property, like itong sa piggery, and then na-extend po, nakabili na naman po ng isang property. At ah, nadagdagan din po ng bahay, napatapos po namin sarili po naming pundar, yung sarili naming bahay ngayon.
Ayan, so ang sarap naman dito, ma'am. Mapapasana all na lang ako dito.
Ay, hindi po. <laughs> Ano po sabi?
Ito po eh, anong year nyo po ito na patayo?
Ay, ito po na kapag ah, patayo po kami nito nung medyo dumadami na po yung alaga namin, year twenty fifteen.
Hmm. twenty fifteen. So, nineteen years old ka na nagsimula.
Opo.
Ilang taon ka nang napatayo mo to?
Ah, twenty-three years old po.
Wow! At the age twenty-three.
twenty-three years old, may sarili na po akong property.
Wow. So, hindi ako makapaniwala na posible po palang mangyari yon.
Sa pag-aalaga po ng baboy.
Yan. So, pati sa pag-graduate mo, sa pag-aaral mo, ano ka, self-supporting na.
Yes po, yes po.
Anong feeling nung ganun? At the age twenty-three, nakagraduate ka sa sarili mong pagsisikap, meron ka pang property.
Ah, hanggang ngayon po, hindi naman po nagsisink in sa ano ko eh, sa mind ko eh.
Mm-hmm.
Talagang hanggang ngayon, work pa rin po ng work sa farm.
Mm-hmm. Wow, napaka-humble.
So, kailangan po talaga ano, ah, magtitipid po tayo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, lagi pong sinasabi talaga namin, business first before pleasure.
Mm-hmm. Yeah. Pumasok ba sa isip mo na aabot ka sa ganitong success?
Ay, wala po. Hindi po, kahit po hanggang ngayon, hindi nga rin po pumapasok na sinasabi ng iba, marami na kayong alaga, dalawa lang naman kayo, tama na, baka naman ganyan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi, hanggang ngayon po, kumbaga passion na po namin.
Mm-hmm.
Kumbaga, ah, pagigising kami, automatic na, hinahanap na ng katawan namin, ah, magpapakain tayo ng baboy, ganito, ganyan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, mag-aano tayo, maglilinis tayo ng kulungan. So, ayun po, ah, kumbaga ano namin, ah, mahal na namin yung business namin.
Mm-hmm.
Talagang automatic, pagising namin sa umaga, need na namin gawin yung mga dapat namin gawin.
Ayan. So bilang negosyante at saka estudyante nung that time, ano yung mga naging sacrifices mo para ipagpatuloy yung pag-aaral mo at nagnenegosyo ka at the same time?
Ang hirap po kasi namin noon. Ang hirap ng buhay namin noon.
Mm.
Kumbaga namulat ako yung natutulog kami sa sahig.
Mm.
Hindi ko, ano, dun, dun talaga, sir, nung bata ako.
Mm.
Talagang, yun po yung ano, kung bakit nagsikap din po ako.
Mm.
Actually, hindi na ako pinag-aaral nun eh, kasi, kumbaga, financial problem na din.
Mm.
So, nagsikap po talaga kami. Tinulungan lang din po ako ng partner ko. Maswerte nga po ako. Kasi ayaw ko ng ano eh, yung bang katuwang sa buhay na yun yung bubuhayin ko. Gusto ko ako po yung bubuhayin.
Mm.
So, blessed din po ako sa mga family, supportive, sa family din niya.
Mm. Mm.
Na nagkaroon kami ng gano'n na super blessed na supportive na family.
Mm.
Hindi rin kami pinabayaan. So, nagsikap talaga.
Mm.
Lahat talaga made from scratch. Wala pong, uh, tawag dito, wala pong <laughs> mga illegal business. Wala pong ganon. Alam din po ng mga kaibigan namin.
At the age, age na nineteen, it only took five years sa inyo. nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three.
Opo.
Five years.
Five years na pagtitipid po, hindi po pagwawaldas.
Mm.
<laughs> Kasi wala po tayong maiipon pag ganon.
Mm. Yeah. So, yun yung mga sacrifices niya. Hindi niya na maisa-isa.
Opo, na ano nga po.
So, tipid talaga.
<laughs> Opo, naiyak nga po ako.
<laughs>
<laughs> Galing po talaga sa hirap.
Mm. O patuloy natin yung i-flex yung age mo kasi bihira yan sa ganyang edad na, na magpa-, magsimula ng ganong negosyo. At twenty-three years old, ako gra-, kakagraduate ko lang nung twenty-three years old ako, ikaw may bahay ka na.
Opo.
So, thank you so much sa pag-share ng iyong oras at syempre at na medyo na-flex natin ang iyong achievement, and, uh, thank you sa iyong inspirasyon na ihinandog mo sa amin lahat.
Opo. Opo, thank you din po sa inyo, <laughs> Sir J D. Thank you din po.
Thank you.
Sa Hoover Feeds, Hoover sa kalidad, Hoover sa kita, Agree sa Agri.
Don't forget to like and subscribe.